Okay lang daw ba or okay lang ba na magbigay ng anti-stress sa mga alaga nating pugo araw-araw? Hello guys! Good afternoon! Ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas or Quail Farming T V. So for today's video, uh, since matagal nga tayong hindi nakapag-upload, hindi tayo nakaka-respond dun sa mga comment dun sa ating YouTube channel. So nagbasa-basa ako and uh, napag-isipan ko na meron tayong ilang mga comments doon na bibigyan natin ng sagot. So itong portion natin na to, itong video natin is tatawagin ulit natin na uh, tanong mo, sagot ko. So bago ko i-share sa inyo yung mga question na yun, uh, i-update ko lang kayo. So ito yung ating uh, R T L sa ating previous na video, yung last video natin. So ngayon, dito ay uh, four days na sila sa akin. So twenty-seven days old daw ito nung dinala sa akin ni uh, Madam Mayet. So ngayon ay uh, plus four days, so thirty-one days. So ina-expect ko na within uh, fifteen days, uh, meron nang lalaglag dito na uh, mga itlog. Kasi nga, uh, tuloy-tuloy naman yung ating pagpapatuka at pagbibigay ng vitamins dito sa ating mga alagang pugo. So simple lang yung binibigay natin sa kanila. Ang kanilang patuka na ginagamit natin pa rin is yung Jetstar na Quail Starter Mash or yung Q S M kung tawagin. And syempre sa umaga nagbibigay tayo ng konting vitamins. And then the rest of the day, ang binibigay na natin sa ating mga alagang pugo ay puro tubig na. So ganun lang yung routine nila uh, for the past four days. And kung mapapansin ko, kung mapapansin ko, <laughs> sorry, kung mapapansin nyo, since medyo malayo yung video, i-share ko na lang sa inyo na yung mga pugo natin, as of today, wala pa akong mortality sa four days na dumating sila sa akin. Wala pang uh, mortality na nangyayari. And hopefully, hindi magkaroon ng mortality kasi nga, uh, konti lang naman itong inalagaan natin and especially hindi sila sikip dito sa kanilang quail cage. And uh, tuloy-tuloy naman yung pagpapakain natin ng uh, magandang quality ng feed sa ating mga uh, alagang pugo na ito. So ito guys ay five hundred heads lang. Uh, sabi ko nga, start lang kayo ng pakonti-konti lang and uh, for sure magagamay ninyo, matututunan yung mabuti kung ano ba yung uh, best way ng pag-aalaga sa ating mga pugo. Siyempre, matututunan natin kung ano ba yung mas magandang gawin natin, tamang paraan natin ng pagpapakain, tamang paraan natin ng pagpapainom, and syempre kung ano ba yung uh, mga possible na magiging sakit ng ating mga alagang pugo. Pero so far naman dito sa amin sa area ng Batangas, bibihira po talaga na magkaroon ng sakit ang mga pugo. Uh, syempre malayo na rin, hindi gaya ng madaming mga migratory birds, unlike sa, sabi ko nga, sa north, madami talagang iba't ibang klase ng ibon na laging tumatawid dyan, galing sa ibang bansa na rin. So dyan nagmamigrate yung mga ibon kapag uh, sabihin na natin dun sa area kunwari ng pinanggalingan nila is winter na, sabihin taglamig, lilipat sila ngayon sa ibang country kung saan hindi winter, kung saan hindi sila lalamigin. So yun yung uh, paraan ng mga ibon na yun uh, para makaiwas sila na mamatay sa lamig. Ano? So kaya nagiging uh, takbuhan nila yung uh, North Luzon, uh, Pampanga, Bulacan, Tarlac, Nueva Ecija, dyan, dyan malimit din nagmamigrate yung uh, mga ibon. So ayun nga, itong portion natin na to is tatawagin natin na uh, Tanong Mo Sagot Ko. Since meron naman tayo mga episodes before ng Tanong Mo Sagot Ko, ilan lang naman tong mga question na to na talagang medyo, medyo uh, nagbigay sa akin ng uh, tanong sa sarili ko, bakit kailangan ganito yung question niya, bakit ganito. So kailangan sagutin natin to, bigyan natin ng pansin, kasi nga feeling ko importante itong uh, tanong nila. So ito na yung first question. Ito yung uh, unang tanong. So galing siya kay Miss uh, Juliana Bierso. So ang question niya is, okay lang daw ba or okay lang ba na magbigay ng anti-stress sa mga alaga nating pugo araw-araw? So yung tanong na yun, parang napaisip ako, bakit araw-araw bang nai-stress yung mga pugo? So ito na yung uh, magandang question nga, kung okay lang bang araw-araw magbigay ng anti-stress sa ating mga alagang pugo. Pero ang first na dapat nating malaman, paano mo ba masasabi na stress yung mga alaga mong pugo? Ano? Uh, may napapansin ka ba na hindi kumakain o bumababa ba yung feeds consumption ng mga alaga mong pugo? Number two, bumababa ba yung water intake nila? Ano ba yung water intake? Ito yung nagpapainom ka naman pero parang hindi nababawasan. Uh, yun ang mga feeds consumption. Alam mo sa sarili mo na uh, itong isang timba ng pakain na to is dapat maubos nila ng four hours. Pero bakit ganun? four hours na hindi pa nauubos. And then, number three, possible ba na bumababa yung egg production mo? Or yung bang mga itlog na nakikita mo sa egg catcher ay uh, hindi buo? Or mas madami yung tawag nga ay mga soft shells. Ano yung kulay puti siya na malambot na parang wala talagang shell yung itlog. So, yan yung mga possible na uh, pwede mong maisip na yung mga pugo mo ay stress. Ano? Or lagi bang basa yung mga ipot nila? So, yun yung mga factor na dapat mo munang alamin bago ka magbigay ng anti-stress sa mga alagang pugo. Ano ba yung binibigay na anti-stress pati sa mga alagang pugo? Ako kapag napapansin ko na uh, mainit, mainit yung panahon, panigurado stress yung mga pugo mo. So, yun yung isa sa mga <clears throat> reason kung bakit ako magbibigay ng anti-stress. Ang anti-stress na binibigay ko sa aking mga alagang pugo ay uh, electrolytes. Yung electrolytes ay makakatulong para mabawasan yung stress ng mga alaga niyong pugo. So, hindi ko alam kung ano yung tinutukoy ni Miss uh, ni Miss Bierso dito sa question niya na uh, kung okay lang bang araw-araw magbigay ng anti-stress sa ating mga alagang pugo. Pero dapat nyo munang uh, i-assess yung inyong mga alagang pugo. Tingnan nyo kung ano ba yung problema. Baka naman ang question niya is okay lang bang araw-araw magbigay ng vitamins sa mga alagang pugo? Ako kasi hindi rin ako araw-araw magbigay ng vitamins. And ito, kung stress din yung mga pugo ko, hindi rin ako araw-araw nagbibigay ng uh, anti-stress or yung electrolyte sa ating mga alagang pugo. Ang ginagawa ko lang, nagbibigay ako uh, at least three to five days every morning. And then titingnan ko after five days kung meron bang improvement, kung meron bang result. Kung walang pagbabago, so kailangan nating mag-research, maghanap ng ibang solusyon, uh, i-analyze natin mabuti yung ating mga alagang pugo kung ano ba yung problema. Pero commonly naman, uh, within five days, napapansin ko, ang nakikita ko kasi minsan is bumababa yung egg production ko kapag sobrang lamig or sobrang init ng panahon. So nai-stress dyan yung ating mga alagang pugo. So ang ginagawa ko, nagbibigay ako ng ele- electrolytes every morning, and then after five days or after a few, uh, after one week, nakikita ko na tumataas na ulit yung egg production natin. So alamin nyo kung ano ba yung nakakapagpa-stress sa inyong mga alagang pugo at uh, alamin nyo kung stress ba talaga yung mga alaga nyong pugo. Kasi hindi naman dapat araw-araw nagbibigay ng electrolyte sa ating mga pugo. So, pero wala din naman akong alam na naging masama ang pagbibigay ng electrolytes or anti-stress everyday sa ating mga alagang pugo. Pero isipin nyo na lang na yung mga itlog na kakainin ng mga buyers nyo ay luto na sa gamot. Ano? So, ayaw natin ng ganun. So, hanggat maaari, feeds lang talaga tayo, tubig at konting vitamins. Uh, magbigay tayo ng vitamins sa ating mga alagang pugo at least three times uh, a month or one week straight sa loob ng isang buwan. So, okay na yon. Uh, at least meron lang dagdag suporta yung ating mga alagang pugo. Kasi yun namang feeds na binibigay natin sa ating mga alagang pugo, uh, para po sa inyong kaalaman, ay talagang kumpletos, recados na nga ika nga yan. Kung nagbabasa kayo ng uh, ingredients na nakalagay dyan, meron ng mga probiotics, meron ng mga vitamins na nakakatulong uh, para mapaganda yung inyong egg production. And then syempre, para mapahealthy yung inyong mga alagang pugo. So para kay Miss Bierso, uh, hopefully uh, mabasa mo to kasi hindi ko alam kung ilang buwan na ba tong comment mo na to. Pero since nagbabasa-basa na ulit ako ng mga comments sa aking YouTube channel, uh, napansin ko nga itong uh, question mo na medyo nabahala ako kung okay lang ba talaga na magbigay ng uh, anti-stress sa ating mga alagang pugo araw-araw. Pero hanggat maaari nga, sabi ko sa inyo, i-assess nyo muna, alamin nyo kung ano yung problema at baka naman hindi naman talaga stress yung inyong mga alagang pugo, baka kulang lang sa painom, baka kulang lang sa patuka or pangit ang patuka, or baka sobrang lamig or sobrang init. So, merong mga solusyon na pwedeng gawin para um, ma-eliminate natin yung uh, possible na stress ng ating mga alagang pugo.
Para naman sa question number two natin, galing naman to kay Miss uh, Rochelle Espiritu. So ang question niya, simple lang, ano, kung pwede daw bang papisain yung mga itlog na nabibili sa palengke or yung mga itlog ng pugo na nabibili sa palengke. So, kung uh, talagang gusto mong magpapisa ng mga itlog ng pugo, uh, maliit yung chance na yung mabibili mong itlog sa palengke ay pwedeng papisain. Pero hindi ko sinasabi na ang mga itlog sa palengke ay uh, hindi pwedeng papisain kasi meron akong isang video na napanood sa Facebook kung saan bumili siya ng isang kahon ng itlog ng pugo and then inilagay muna niya sa doon sa kusina niya. Isinet aside niya muna kasi nga hindi niya pa naman gagamitin. So after a few days, nagsipisaan yung uh, mga itlog. So ibig sabihin, may chance na yung mabibili mong itlog sa palengke ay pwedeng mapisa. Bakit? Kasi hindi naman lahat nga ng uh, nagdadala or nagdi-deliver ng itlog or nagbebenta ng itlog sa palengke, alam nila kung fertile ba or uh, hindi fertile yung mga itlog na binebenta nila. Bakit? Kasi hindi naman sila yung uh, mismong nagpapaitlog ng mga pugo na yon. Dinideliver lang sa kanila. During po ng uh, uh, kapag mataas ang demand ng itlog ng pugo, yung mga hatchery kasi minsan, uh, imbes na magpapisa sila ng magpapisa, uh, mas malakas yung demand ng itlog. So yung mga breeders nila ng mga pugo na umiitlog nga ng para sa hatching, eh minsan idinideliver nila sa palengke for uh, table consumption. So doon nagkakaroon ng chance na yung mga itlog ng pugo na nasa palengke is fertile, pero hindi natin ma-identify. Bakit? Kasi once na andun na yung itlog, halos parehas na parehas lang po yung itlog ng uh, uh, unfertile at saka uh, fertile na itlog ng pugo. Wala po kayong makikitang difference kasi based sa itsura niya, yun na yun, itlog na yun ng pugo. Walang makakapagsabi sa inyo kung fertile ba to or un- unfertile unless binili nyo yan sa hatchery at yung hatchery mismo ang magsasabi sa inyo na ito pong mga itlog na ito ay kailangan na i-consume nyo na kaagad kasi uh, may chance po ito na mapisa kapag uh, naabot nyo yung tamang init or temperature para mag-hatch yung mga itlog. Ano, uh, or possible po na yung mga, uh, alam nyo ba yung tinatawag na pugulot? Kasi meron po nagbebenta sa palengke ng pugulot. Ano, yun po yung malaki ang chance na mapisa. Bakit? Kasi yung pugulot po na yun, uh, ilang days na po yun sa incubator. So meron na po talaga yung sisiw. So may chance po na magtuloy-tuloy yung uh, itlog na yon na mapisa kung siya po ay nakalagay sa medyo uh, mainit na lugar or nakalagay sa loob ng kahon. So alamin nyo din sa pagbibilhan nyo kung pugulot ba yung mabibili nyo kasi may chance na mapipisa talaga yung uh, mga itlog ng pugo na yun. Pero based po dito sa aking mga alaga, which is for table consumption lang po talaga, Uh, since wala po tayong uh, inilagay na mga lalaki dito sa ating cage, mostly po or ninety-nine percent po ng mga alaga kong pugo ay puro babae. So ang nagpapaitlog lang po sa kanila ay eh, itong mga feeds na ibinibigay natin, itong mga vitamins na ibinibigay natin sa ating mga alagang pugo. So uh, kung ang question po ulit ay uh, pwede bang mapisa yung mga nabibili sa palengke, ang sagot po ay oo. Pero napakaliit po ng tsansa na yung mga itlog na yon ay uh, mapipisa kasi nga po bibihira po yung nagdadala ng mga fertile eggs sa uh, palengke. Unless ang dami nung uh, volume ng male and fe- uh, male kasama yung mga female sa isang cage. So mas possible na yung mga itlog na yun is fertile. Yun nga lang, mahirap pong ma-identify. Halos wala pong chance uh, na ma-identify nyo yung fertile at hindi fertile na mga itlog ng pugo. So, ayun nga, kung uh, talagang gusto nyong magpapisa po ng mga pugo, bumili po kayo ng mga breeders na uh, pugo. Pag po sabi nating breeders, mayroon pong male, mayroon pong female. Pagsasamahin niyo po sila at their uh, mature age para po makapag-produce ng itlog. And then yung itlog po, hindi po nila nililimliman. Ano po, yung mga itlog po, uh, kung ganito po yung setup ng cage nyo, wala pong chance na malimliman yan ng inyong mga pugo. So, kailangan meron kayong incubator. And dapat alam nyo rin pong mag-identify ng male and female na quail chicks. Kasi kung gusto nyo, ang target nyo naman is pag napisa yung mga itlog, ipapadamihin nyo or papaitlogin nyo ng papaitlogin, kailangan alam nyo rin i-identify yung male and female para po uh, mabalance nyo yung volume ng male and female sa inyong cage. Ano? So mas maigi po kung ganyan yung question nyo, gusto nyo magpapisa, uh, mas maigi po pumunta kayo sa mga hatchery at magtanong-tanong kayo doon kung nagbebenta sila ng mga breeder na pugo. Ano? So kung gusto niyo naman po ma-identify yung mga quail chicks, meron po tayong video dito sa ating YouTube channel kung saan po uh, pumunta tayo sa isang hatchery dito sa Batangas kay Samparan Quail Farm. So doon po um, tinuro sa atin kung paano ba ma-identify yung mga male and female na uh, pugo. So ayun, and uh, yan po yung question natin na number two, kung pwede bang mapisa yung mga itlog ng pugo na nabibili po sa palengke. And uh, para naman dun sa comment natin number three, actually hindi to question, ano, ito ay isang uh, magandang comment lang na gusto kong bigyan pansin galing kay Sir Da- Danny Sunyo. Uh, ito ay pasasalamat niya, no, sa first daw sa Panginoon, and then second daw sa atin kasi nagsishare tayo ng mga videos. And uh, natutuwa ako na merong mga tao na uh, alam kong natututo or meron tayong, me, alam kong merong nakaka-benefit sa mga videos na ginagawa natin, itong mga videos na pinopost natin sa ating uh, YouTube channel. Kasi sabi ko nga sa inyo, Hindi ako magsasawang ulit-ulitin to na nung nag-umpisa akong mag-alaga ng pugo, eh wala talaga akong kaalam-alam. Ano, halos wala rin, wala pa rin mga uh, ganitong uh, vlogs na nagtuturo kung paano ba dapat tamang alagaan yung mga pugo, ano ba yung dapat ibigay, ano ba yung dapat gawin kapag may ganitong problema. Kasi nga, sabi ko sa inyo, wala naman kasing uh, uh, negosyante na gustong malamangan in terms of uh, negosyo. So ako, nag-share lang naman ako ng uh, uh, mga information kasi nga, uh, hindi na din naman mapipigilan. Ano, kung talagang nag-decide na yung tao na mag-alaga ng pugo, kahit hindi man sa akin galing yung idea, kasi kumakalat ang uh, balita kasi negosyo yan. So ang tao naghahanap ng pagkakakitaan yan. Pero once na nagka-problema na ang tao, hindi na niya alam kung ano ba yung magiging solusyon. So ito yung ginawa kong way para makatulong tayo dun sa mga kapwa natin na uh, merong mindset ng business na paano ba pag nagka-problema na ako dito sa pugo? Ano bang kailangan kong gawin? Ano ba yung dapat gawin dito sa ganito? Kasi hindi ko alam. Nag-start lang ako kasi nga gusto kong kumita. So, gusto kong magpasalamat sa inyo kasi nga, uh, number one, kaya ako nagpapatuloy sa pag-upload ng mga vlogs, nagpapatuloy sa pag-upload ng mga contents is dahil nyo rin. Ano, kasi meron akong mga ganitong comment na nakikita, ganitong mga comment na nababasa na uh, alam kong meron pala, meron pa rin at meron pa rin na nagbe-benefit sa mga videos na ina-upload natin. Hindi ko po maiisa-isa kung sino man yung mga nanonood ng ating vlog, uh, pero gusto ko pong magpasalamat kasi patuloy niyong sinusuportahan kung ano man yung uh, totoong pakay nyo dito sa YouTube channel natin. Ang goal ko lang naman is makapag-share sa inyo ng information about sa pag-aalaga ng pugo. Kung nagbe-benefit kayo, uh, mabuti. Kung pakiramdam nyo hindi para sa inyo ang quail farming, Uh, andyan po sa YouTube channel natin, nasa playlist natin kung ano ba yung mga possible na ma-encounter nyong problema or ano ba yung mga dapat solusyon sa problema ninyo sa mga pag-aalaga. So, ayun nga, for uh, Sir Danny Sunyo, maraming salamat sir kasi alam ko uh, tuloy-tuloy na umaangat at uh, gumaganda yung pag-aalaga mo ng pugo. Lalo na ngayon, uh, December na naman. So, November, December, January, medyo malakas na naman yung uh, pag-aalaga ng pugo. Ang sabi niya pa nga, um, ang sarap daw pakinggan na yung buyer na daw yung nagsasabi na dagdagan yung alaga. Uh, paalala ko lang po sa inyo, kung sinasabi yan ng mga buyer nyo na dagdagan yung pag-aalaga, during ano lang yan, during uh, mataas na season, mataas ang presyo or mataas ang demand. Pero once po na bumagsak na yung mga itlog, hindi naman po sasabihin sa inyo ng mga uh, mga bumibili na, ay pasensya ka na ha kasi bumaba na naman yung ganito. Hindi, wala, na, wala silang pakialam sa inyo once na mababa yung presyo ng itlog. Nasa sa kanila pa rin yung decision kung kukuha sila or hindi. So wala silang uh, iaambag sa kikitain nyo or magiging pagkalugi ninyo. Kaya para sa akin, ibalanse nyo lang po yung uh, dami ng aalagaan nyo. Hindi porket malakas po yung uh, demand ng pugo ngayon, eh mananatiling ganun. Kasi based po sa pag-aalaga ko sa limang taon na na nag-aalaga tayo ng mga pugo, eh hindi po ganun ang nangyayari. May mga season po ng pagbagsak at pag bumagsak po, wala kang magagawa. Wala kang magagawa kundi magbenta ng mababang presyo ng itlog. Wala kang magagawa kundi magkal ng mga pugo mo kahit mga bata pa. Kasi nga, uh, mapapansin mo na hindi na nagbe-break even eh. Okay lang kung nagbe-break even pa yung presyo ng patuka sa presyo ng benta mo sa itlog, sa gastos mo sa tao, sa sahod, sa lahat ng expenses mo dito sa pagpupugo. Pero once na hindi na nag-break even yan at nag-iintay ka na tumaas yung presyo, doon ka papunta sa palugi. So, lagi nyong abangan or lagi nyong i-monitor yung presyo ng itlog sa palengke, hindi lang yung uh, sinasabi ng mga kumukuha sa inyo na mababa, mababa lagi. Hindi. Kailangan mag-check rin kayo sa mga palengke kung magkano ba talaga yung presyo ng itlog. At kung hangga't maaari, magdirekta kayo doon. Huwag kayong umasa doon sa mga biyahero. Hindi ko po sinasabing masama ang magbigay ng mga itlog sa mga biyahero, pero uh, hangga't maaari, kung kaya ninyo na kayo mismo yung direktang magdi-deliver ng mga itlog sa inyong mga consumers, mas maigi po yun kasi um, wala kayong pagsisisihan sa presyo. Kasi alam nyo kung magkano lang talaga or kung magkano ba talaga, kung mataas ba or mababa talaga yung presyo ng itlog, uh, wala kayong sisisihin na, ay, ang baba pala ng bigay ko. Hindi. Kasi nga, alam mo kung magkano ba talaga yung galawan ng presyo ng itlog ng pugo dyan sa inyong lugar. Ano? So, ayun, hopefully itong um, video natin na to is makatulong sa inyo. Uh, hopefully meron kayong natutunan ulit sa uh, pagka-upload natin ng video na to. And uh, kung meron kayong question, kung meron kayong tanong or violent reaction, mag- mag-comment lang kayo sa ating video and uh, try nating replyan, try nating sagutin lahat yung mga uh, comments ninyo. Ano? So madami pa tayong i-upload ng mga videos this uh, coming days. And uh, hopefully guys, uh, patuloy kayong manood. Kung hindi ka pa nakasub- uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, please uh, kindly subscribe para laging una sa mga videos na pinopost ko. Ano? And uh, ayun nga, kung aspiring ka, kung nagbabalak kang mag-alaga ng pugo, baka ito na yung sagot. Ano, ito na yung sagot sa question mo. Ito na yung um, manual na hinahanap mo para mag-alaga ng pugo. Manood ka lang ng mga videos dito sa ating YouTube channel and for sure meron kang matututunan kasi pinipilit ko, pinipilit ng inyong Kuya Alas, ng inyong Kuya Ace na mag-upload ng mga informative na mga videos na makatutulong sa ating mga kasangga sa pag-aalaga sa pugo uh, para mapaunlad natin yung uh, ating mga negosyo. So guys, ito ang inyong Kuya Ace ng Lakbay ni Alas or Quail Farming T V. Huwag na huwag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya at mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming. Never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.